Nakakalungkot lang dito guys kasi hindi pa tapos, sira na. Oh man, buti nga ni-repair oh. Tinambakan nila nung nakaraan to eh, malalim. Alright, yan oh. <laughs> Di ba? Amazing. So ito yung tulay, may mga four wheels nga, di ba? So dandahan lang. Magkakadaan naman, basic lang naman yung mga rough road na yan. Oh, dito sementado na. Maiksi na lang pala eh. Ito ang ganda ng view, yan oh. Yan, may kapihan pa nga. Pag pupunta ka ng Tiaong, kanan ka. Bulalo ni Juan. So pag nakita mo yan, tapat niyan, ito na yung bypass road. So what's up, what's up mga ondo, mga inday. So ngayon ay andito tayo sa Alaminos. Ito yung sa kanan, ito yung papuntang bypass road ng Alaminos San Pablo bypass road. So itong sa likod natin ay papuntang Santo Tomas. Tapos dito may ginagawa guys oh. Balita ko ano to dito eh, Jollibee? Tama ba? Parang ganon. <laughs> Alright, so sa ngayon guys ay bibisitahin natin itong bypass road na ito. Since April nang huli tayong pumunta rito. Ayun, ito yung TR4. Yan. Yun, ginagapangan na ng damo yung lupa. So last April pa natin nabisita ito, kaso yung ginagawang tulay doon ay hindi natin naitagos. So ngayon, susubukan nating tumagos hanggang doon sa may San Vicente, San Pablo. Alright, so ayun guys. Kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. Tumingin si kuya eh. Ayan. So dito yan oh, meron din ginagawa. Yung nakakalungkot lang dito guys kasi bago pa lang naman tong bypass road na to, hindi pa nga tapos, ayun, ginagawa na uli, no? Hindi pa tapos, sira na. Oh man. Ba't ganon? Shout out nga pala dyan sa DPWH. Alam nyo naman yung trending ngayon, no? Napapanahon, no? Talaga naman, yung nagsasuffer yung mga maliliit na tao, mga ordinaryong mamamayan. Yon, ito yung tulay dito na nasira, may butas yung sa gitna niyan eh. Yan ang ginagawa. Yun, binabakbak na naman, no? Oh man, di ba? Hindi pa nga tapos, sira na. <laughs> Ayan, oh, huka-huka na naman. Oh man, ba't ganun?
Ayun, bibisitahin natin para sa darating na Undas, eh magkaroon kayo ng idea kung dadaan kayo rito. Eh hindi pa naman to official na pinapadaanan talaga yung sa unahan nito, yung karugtong nito. Eh sa ngayon marami na ding dumadaan dahil nga dyan sa traffic din dyan sa San Pablo na yan. Alam naman natin, lalo pag rush hour. Alright. So sa kaliwa natin, ito yung TR4. Oh, bitak-bitak na agad yung mga ano guys, oh, dito sa kaliwa, oh, sa gitna. Yung semento. Maganda sana talaga dumaan dito kasi napapaiksi yung biyahe nito papunta doon sa may San Pablo. Yung nga lang, eh kung ganito naman kabagal yung gawa, ay sayang. Sayang yung panahon. Di ba? Grabe. Ayun oh. Puspusan yung gawa nila kasi talagang sikat na sikat sila ngayon eh. No? Yan, kung napapansin nyo, maraming dumadaan ng mga yan, mga private vehicle. May kanina may nadaanan din tayo na bus, mga truck na dumadaan dito. Maganda rin kasi talaga dumaan dito guys kasi bukod sa napakagandang view na yan, malamig yung hangin kasi mapuno pa oh. Ito ano to, bundok to dito eh. Kung hinati, tinibag nila yung bundok. Tapos dito, oh, yan oh. Yung pakanan na yan, papunta ng Lipa yan eh. Mamaya yung tatagusan natin. Pagdating dito guys, eh, dahan-dahan lang kasi may mga intersection na. Okay? Ito na yung dulo. Pag kumaliwa ka dyan, yan yung papuntang pabalik ng Alaminos. Uy. Then pa itong pakanan papunta ng Lipa. Then ang karugtong nitong bypass road na to, yun. Yun oh, sa ano, unahan. Yung mga pinapasukan nila dyan. So kung napapansin nyo is maliit yung daan. So matik yan, issue pa yan ng right of way. Kasi naman oh, baka binabarat din nila, kaya ayun, gusto lang nila ibulsa. Binabarat-barat nila, kaya ayun, siyempre, kay marunong-runong ka naman din naman sa presyohan ng lupa, ba't mo ibibigay, no? Lalo pag memorable sa'yo yung lupain na yan. Pagdating dito guys, dito kayo sa rough road na yan. Eto. So, tsagain nyo lang tong rough road na to, maiksi lang naman to. Ayan. Then may rough road din doon sa unahan. Hindi naman siya ganun kahaba din. Buti nga, nirepair oh. Tinambakan nila. Nung nakaraan to eh, malalim. Naglalawa na dyan sa gitna. Oh, pwede mo nang bitawan ng ano, isda. Pagong tilapia or ano. <laughs> So goods. Goods na yan. So, ito sa Undas, pwede kayong dumaan dito. Eh ano ko lang din ha, hindi to official na pinapadaanan, pero diskarte-diskarte mo na lang din.
May kikibalita na rin din kayo. Yan, pagdating dito, ayan, dire-diretso na yan, goods na goods na yan. Pagdating naman sa unahan, meron uling putol, right of way issue and a rough road. Alright, yan o. <laughs> Di ba? Amazing. O, di ba? Pag doon ka dumaan sa San Pablo, hindi ka makakapagpatakbo ng ganito na kabilis and then tuloy-tuloy, no? Pagdating doon sa may SM, ya, umpisa na doon. Pag sentro pa ng San Pablo, sino mo dyan guys, ang lawak, parang airport. Tapos kung functional na tong mga LED na to, ay itong mga solar light na to, ang ganda tingnan yan. Imagine mo, oh, tabi-tabi yung ano, ilang metro lang. <laughs> Ayan, dito may rough road. Ayan, do grabe yung ulap guys, oh, ang itim. Sana wag tayong abutin yan. Okay, dito may rough road. Goods naman, tinabakan nila ulit. Kasi nakaraan na huka-huka na rin to, ang lalalim. Kanya-kanyang iwas. So ito yung sitwasyon ngayon guys ha. Time check, hindi ko nga pala na ano yung oras. Ayun, 3:40 PM. Ang araw natin ngayon ay Sabado, October 25, 2025. Ayun, sakto. Pag biyahe nyo ng Undas is ito yung sitwasyon dito. So hindi naman to basta-basta agad masisira ng ulan. Yung ilang metro lang naman, sementado uli. Ayan, dito dandahan lang, mabuhangin. Ah, malikabok. Unahan natin si kuya. Kuya ba ate? Sana wag tayo abutin ng ulan na. Oh, bilis oh. Panigurado, sa Undas maraming dadaan dito. Try din kaya natin bumiyahe dito ngayong Undas. Kumustahin natin kung gaano karami yung dadaan. Wala lang, no? Tatambayan lang natin. Tapos dito guys, may tulay. And then may ano uli, rough road. Pero maiksi lang naman ah. Yan, natambayan ng mga bagets ah. Ayan oh. Yan ang tambayan dyan guys. Ito ginagawa na oh. Yan, tinambakan ng itim. Ilan lang, medyo ano to oh. Giwang-giwang yung motor ay. Hindi lang ano, di yata napison ng maigi. Ito, siyempre, obviously no, right of way issue. Pag hindi mo bigyan ng tamang presyo yan, ay hindi talaga ibibigay yan. No? Private na to dito eh. Itong pa kaliwa, pabalik yan ng ano, bayan.
So, ito yung karugtong guys ha. Ito. Ito yung karugtong ng bypass road na yan. Last April eh, hanggang dito lang ako noon. Hindi ako nakadiretso gawa nga ng ginagawa yung tulay. Ito yung medyo mahaba-haba na rough road dito. Tsaka doon sa unahan. Ayan. Malikabok to dito pag ano, maaraw. Yan, may mga lokal na mga dumadaan. Di ba? Amoy tae ng kalabaw. Probinsyang probinsya. So ito na yan guys. Oh, walang nagawa ay. Walang gumagawa. So ito yung tulay. May mga four wheels nga, di ba? So dandahan lang. Oh, lowered nga nung ano. Oh. Kotse, oh, ay ng ano. Ayan. So dito guys, dandaan. Makakadaan naman. Basic lang naman yung mga rough road na yan. Yeah. Ayan, may backhoe doon, oh. Yan eh. Yan yung tulay, oh. Pagpunta ko dyan, naglalatag ng mga bakal, yung malalaking bakal. Then dito, yan, dire-diretso dito, rough road. Pero may sementado ulit doon sa unahan, ha. You know, kung gaano ito kahaba yung rough road sa part na to. Oh, maiksi na nga lang. Ah, sementado na ba yan? Oh, sementado na guys. Dati hanggang doon pa yan, oh. Oh, goods na. Oh. <clears throat> Oh, dito sementado na. Maiksi na lang pala eh. Aha. Yan, lumiwanag. Teka, palipad tayo. Hey, dito tayo banda. Time check, alas 4 na ng hapon. So ayun, nadaanan na natin itong isang tulay na hindi pa tapos. Kaya may gumagawa naman. Ngayon, kung dadaan kayo dito guys, meron naman siyang detour dito sa baba. Rough road siya, pero goods lang naman daanan. Then yung rough road dito na madadaanan nyo, hindi na siya ganun kahaba tulad nung dati. Oh, kasi dati pagkadaan ko dito pa yun, oh, aabot yun dito yung rough road nun. <clears throat> Yan, may mga mangilan-ilan naman na gumagawa doon. And then tingnan din natin dito yung isang tulay na hindi pa din tapos.
Let's hit the road together. Just you and me forever. No need to know where we're going. Hearts are open, winds are blowing side by side through any weather. Let's hit the road together.
So ayun guys. So ito yung pangalawang tulay na hindi pa tapos. Then pagdating dito sa unahan is dire-diretso na to hanggang doon sa dulo. Doon sa Maharlika Highway. Yun na yung San Vicente. Then dito guys, ito dire-diretso lang to ha. Ito yung karugtong nito. Hanggang sa makarating tayo doon sa Maharlika Highway. Dandahan lang pagtawid. Alright. So ayan. Okay guys, dito dire-diretso na yan. So yung nakikita dyan na nakabalagbag na tulay na yan, yan yung sa TR4. Yung sa kanan yan yung papuntang Tiaong. Then ito yung pabalik ng Alaminos or Santo Tomas. Time check, 4:25 PM. Dito guys, maganda yung view dito banda oh. Sa unahan. Tanaw mo dito yung Mount Banahaw, yung alang ano, may ulap. Uy, ang dami mga tambayers dito oh. Dito ang ganda ng view, oh, yan oh. Wow, sarap ng hangin guys. So ayun guys, ngayong undas, pwede kayong dumaan dito. Oo, yun may kapihan pa nga. <laughs> Uy, oh, di ba? Ang bilis ng kotse oh. Kung wala sanang ulap yan oh. Ang ganda ng view dyan ng ano, ng yan, Mount Banahaw na yan. Oh. Tapos dito banda guys, ingat-ingat lang kayo dito kasi medyo matao na dito. Meron pa nga nagtayo ng basketballan dito oh. And then meron din ditong riles. Yan yung mga poste ng, ay yung mga wire nila. Tinutukuran nila ng mga kawayan. Yan, may naglilimaan dito. Lima pa, apatan. Oh, yan. Ating sa dulo, share ko na din kung ano yung palatandaan doon. Kung ano, papasok kayo rito para di kayo malampas. Kasi hindi to pansinin tong bypass road na to pag galing ka ng Tiaong. Yan oh, ingat lang kayo dyan sa mga tinutukod nilang mga kawayan para doon sa mga wire. Din dito marami din may mga tukod dito guys sa unahan. Yan, nasa gitna. O, di ba? Ang linis. Yun lang talaga yung ano doon, yung may right of way issue, tsaka yung dalawang tulay. And then yung rough road. Yun na lang talaga, mixing-mixing na lang talaga eh. Di pa talaga nila matapos-tapos. Ano ba? Ilang taon na ba yan? Ha? Hanggang ngayon wala pa rin, magde-December na.
DPWH. Ay, alam na, mainit na yung mga tao sa inyo. So ayun, kita ko ng dulo. Kita ko na yung highway, Maharlika Highway. Alright. Okay, may kapihan doon, no? Parang gusto kong magkape ay. Wala akong merienda kanina eh. Pagkaawas ko sa trabaho, diretso na agad dito. Ayun guys. So ayan. So ito na yung dulo. Ito na yung Maharlika Highway. Pag pupunta ka ng Tiaong, kanan ka. Oh, tigilan pala to ng bus dito guys. Silver Star saka ano. Ayun, ayun, daming kargamento eh. Raymond. Ayun, meron dito, ayun, Bulalo ni Juan. So pag nakita mo yan, tapat niyan, ito na yung bypass road. Yan, nagiging busy na rin siya sa ngayon, no. Tumigil dito ang bus Raymond, saan kayang biyahe niyan? No? Esperanza. Marami pa Esperanza, oh. Ayun, Bulaluhan ni Juan. Bulalo ni Juan. Ito sa kanan. Ito yung papuntang San Pablo, ito yung papuntang Tiaong. So, ayun guys. Hanggang dito lang muna ang aking video. Hopefully nakatulong ito, no. Lalong-lalo na yung babiyahe sa Undas. Hopefully makapagbigay ng tulong, maibsan yung bagot sa traffic. So yan guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe. Ayun, shoutout nga pala sa ano, Raymond Esperanza Masbate. Biyahe bang Esperanza mismo yan? At saka sa Silver Star.
No gold is not in her. She's a